So, ayun na nga guys, magandang araw po sa ating lahat, isang mapagpalang araw sa lahat. Ngayon ay pupuntahan natin yung natapos na arko ng makasaysayan ng Arko ng Malolos. So yun nga guys, dati nabalitaan na sisirain na yung arko ng makasaysayan ng Arko ng Malolos. Pero ngayon ay gawa na pala siya. Nirenovation lang pala at isinayos. Tara, tingnan natin. Let's go. Pero bago natin puntahan, hindi ka ba subscribe ko, please subscribe my channel, like and share, and hit the bell para update sa ginagawa ko. Ngayon na pupunta natin yung tapos na kagagawa ng Arko ng Malolos. Tara, let's go. So yun nga guys, gawa na pala itong Arko ng Malolos. Ang ganda, gawa na siya guys. Bali, inayos lang siya, nilakihan lang yung pinaka, nilagyan ng araw yung simbahan ng Barasoain. Maganda rin yung pagkakagawa niya. Yun nga lang, marami nakalagay ng mga tarpaulin na makakasira sa view. Tingnan naman natin yung, ito yung pinaka lungsod ng Malolos. Nilagyan pala ng lungsod ng Malolos, lalawigan ng Bulacan. Tapos sa kabila, tingnan natin kung ano yung forma ng binago niya. So yun nga guys, ito pa yung dati na ang Arko ng Malolos na hindi pa na ilalagay sa, baka ilagay ito sa museum o sa isang lalagyanan para ma-prevent yung dating kasaysayan ng City of Malolos. Ito yung dati na pinaglagyan, nilagay na Arko ng Malolos. Hindi pa siya nilalagay sa isang, baka ilalagay siya sa isang lugar na para magkaroon ng historical. Ito yung dati.
Bale, ito yung luma na yung sa ibabaw ng arko ng City of Malolos. Bale, ito yung nakalagay sa ibabaw yung Barasoain Church, tapos yung may araw. Ang ginawa ngayon, nilagay dun sa ibabaw, tapos tinaasan lang siya para yung mga matataas na sasakyan ay hindi tumama dito. Mabuti lang at na isang truck ang medyo bumunggo kaya siya napagawa. Yan na. Ito naman yung patungong Guiguinto, lalawigan ng Bulacan. Sa kabila, City of Malolos, yun ang entrada. Bali dito sa papuntang Balagtas, dito ang entrada ng, kaya pala Guiguinto. Bali dalawang sakop ito, ang arko na to. Isang papuntang Guiguinto, lalawigan ng Bulacan, tapos isa City of Malolos. So ayun na nga guys, salamat sa panonood. Update ko sa susunod na mga kaganapan dito sa Bulacan. Bye bye. Good vibes only and God bless us all. Peace out. See you in my next video, people. Bye bye. Thank you for watching, people. Bye bye. Mabuhay po tayo hanggang gusto natin na may pagmamahal sa Diyos. Bye bye po.